That I am the one.
Alam ko din na nasa din sila
Ha?
Oo naman.
Rain at saka si First time ko na i- nakita si
Kay Mark.
Depende.
si Kai umiyak kasi nga close sila ni Mark.
Nalulungkot ako sa kanila pero mas nalulungkot ako kay Kanata. Pero para sila, pero iba kasi, bata kasi, like, yeah.
Here, house.
Grabe din yung eagerness niya to. Di ba, makihalubilo.
Nina?
Si Kanata, oo.
Kanata?
Very open siya, makinig.
Thank you.
Tinatry niya yung best niya to fit in and grabe.
Alam mo ba, una kong tanong sa bata, sa kanya, sabi ko sa kanya, nakikimingle ka ba sa mga babae?
Oh.
Or you feel ba at home sa kanila? Sabi niya no.
Oh. Where?
Hmm, kaya yun yung first week.
Ano?
Sabi ko sa kanya nung after ng parang nomination nun, sabi ko talaga sa kanya, bakit ka tulala?
Nakautot ako.
Sabi niya, feel niya na there's something wrong. Eh hindi siya napabilang sa nominees that time. Sabi ko talaga sa kanya nun, it's time to mingle more.
Nautot ako.
Kasi imagine if you're still the quiet one.
Okay. Hmm. Sugar. Yung pagsiksikan niya. Yan.
He will love us.
Isang sugar lang. Tapos roll na.
Mal, ikwento ko sa'yo. Mal,
Tapos,
sa mga... At atin na ba to? Atin to?
oo.
Atin to? Ha? Sabay-sabay na natin ibigay.
Yeah.
Para they can...
Ay, gaga. Bakit sugar to? Sorry. Hindi, palagay sa microwave muna yan. Ng ten. ten or fifteen lang.
Ay, sorry. One, two, three, four. Ba't size to?
Hindi, sugar nalagay ko. Masyadong tatamis yan.
Diyos ko, isang ano lang naman, oh. Sayang. sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Here. Oh, tingnan mo, bumuka. Kapal kasi.
Go, lagay mo dito.
Alam mo, sa totoo lang ha, masakit din yun sa mga bumabalik ha.
Mm-mm.
Kasi nakikita nila yung reaction ng mga sumasalubong sa kanila.
Yeah, oo. True.
It's very painful if you feel like, ah, hindi ba ako welcome pabalik?
Yeah.
Or hindi ako yung inaasahan niyo.
Totoo naman yun.
Sakit yan.
Pwede bang lumabas?
Pwede.
Hindi pa ata.
Ay, hindi ko sure.
Be! Grabing utot.
Be, grabe ah.
Be, ang sakit talaga ng tiyan ko, be.
Magganito ka na din.
I wanna see you happy kahit
I think so. So, huwag naman natin to sayangin. Ay, balik ko na lang.
Wag, may sugar kasi yan.
Ano naman?
O, sige.
Ito naman, kala mo naman.
I'll be
Okay lang yan. Kasi hindi naman to madumi.
O, sige.
I'll be
Tsaka matamis naman talaga ang sugar at ang creamer.
Ati ko nga naa pa ka.
Mm-hmm.
Siyempre. Mga layhay pa ta.
Musabay pa tagligo. Ay! Kasabaan ta ni Kuya.
Mami Noemi, oh, kuha na kayo.
Ah. Uy, thank you.
Kasi wala tayong dinner.
Wow, ang sarap.
Kumuha ka na, be. Huwag ka nang...
Wala pa.
Saan yung atin?
Oh, oo.
Pala mag-order, mag-ano tayo
Mag-order?
Asan yung
Ah, mag-order.
<laughs> Sige.
atin?
Hindi pala pwedeng mag-order.
Kuha, kuha ka na ng dalawa sa atin.
Ito yung atin.
Sarap!
Go.
Dito na yan.
Guys.
Guys, kuha muna kayo.
Mm.
Mm.
You know, sweets
Pareho guguan do.
Kailangan ng sweets.
for good, just good mood.
Tang-tang ay ka ng haling.
Okay.
Yeah.
Mm?
Mm!
Good mood. Kuya Bricks, Jan, kuha mo na.
Go. Sa atin to lahat.
Yan talaga ang napansin mo?
Sa atin yan lahat, okay? Meron din, Kuya Bricks.
Go, go.
Need lang natin.
Kailangan natin ng sweets. Yeah.
Meron, meron.
Pero happy ako kasi nakabalik ako pero nasad din. Kasi
Welcome.
Kuya Papi, ano to
Sarap.
Bing sa'yo.
ah?
Okay na yun.
Hmm?
Tama na kayo.
Lagay ko na sa microwave, ah.
Welcome. Travel. Mm-mm.
Kung gusto niyo pa, meron pa dito sa microwave.
May ko ano?
Gamitin niyo pa ito kaya?
Ano?
Hindi.
Yeah.
Hugasan ko nga dyan eh.
Gila ko.
Pa-fried rice.
Eh, gamitin ko lang mag-slice ng.
Pero et,
Okay, sige. Hindi mo na hugasan?
Pag nasasarapan talaga ko sa kinakain ko, napapagano na lang.
may pechay pa. Ano na lang?
Hindi mo.
Ito.
Oo, ako na.
Ano? Ano yun?
Ay, hindi pa tayo nagdi-dinner.
Ano, bukas na iyak ako talaga.
Sige, hugasan ko lang. Sarap din, oh.
Dali lang, be. Baka, be, mapuno to sa ilalim, be.
Thank you sa ano ah.
Ay, oo.
Just muna, be.
Welcome to Nice.
Ayan na, be. Malapit na siyang
Ako
Ang isip ko ito ba?
mapuno, be.
na, ako na, ako na. Ah, kamuti mo na. Pa-vacant ng ano, isang C R.
Yan, uh, ready na.
Ano? Be, yan mo. Ito lang, sa, tabo ka. Dito ka sa kabila. Tabo lang.
Alo!
Hindi, sige lang.
Ay!
Okay lang yan, wala yan.
Ay, okay.
Excuse me.
twenty-four seven.
Excuse me lang, Jollibee.
Kuya, mag-ano kuya?
Yan na sina fried rice.
Ara o, unsa na?
Ang kamote, sige, yan na to.
Ano, kaning kamote kyo?
Ah, ano ta?
Or kamote, adobong kamote.
Kamote chips. Ano?
Wait lang. Ay, sakto.
Kamote, ano ta na lang kay ba- balat lang ta, tapos gawa tayo ng parang kamote ken.
Alam mo, nakakalungkot kasi gusto pa ni Kanata ng isang tinapay. Tapos naputol.
Mm.
Oo.
Hindi, hindi nabigay.
Gusto niyo yung tinapay.
Mm-mm. Mixed emotions talaga.
Oo nga eh, grabe diba?
Pwede pala open?
So, iniisip ko, this is not just, no, this is just the beginning.
Mm.
O- open na niya, oh.
Especially for them.
Gamay, no? Oh, isa lang.
They're all good looking at Noems.
Oo.
No. Pwede, pwede. Pat kuha kami ah, isa.
Oo, madami. Oo, kuha ka, Just. Yan yung sobrang, ano, tinapay.
Anong plano natin sa ano? Kamote?
Ito yun.
Ay. Pero I mean yung...
Tapos asukal.
Si Rain and Kai din.
Ah.
Basta tira niyo sila Binsoy, saka si J M. Para they can, ano, or baka gusto nila mag-share. Para makatikim lang. Oh, bigyan mo si J M. Tsaka si Binsoy, ha. Alam mo, Ate Noems, nung bumalik si Dylan, naalala ko yung sinabi sa'yo ni Therese, kung yung hug them for me.
Mm. Na? Oo.
Kaya tinanong ko si Dylan, sabi ko, may last words ba si Mark?
Mm.
Baka something eh, wala daw.
Wala.
Wala. Wala lang. Naala, na, na heartbroken lang kami ulit nung kwento mo kasi yun.
Nakakalungkot. Oo, di ba?
Mm. Sige lang, lagay mo lang, lagay mo lang. Oo.
Mm. Oh.
Hindi, sige, lagay mo lang. Ano pa to?
Yan, sa kamote to ikaw.
Di pa to start.
Magbalat ng kamote?
Di pa naman to start. Nag, ano lang kami.
Hanap ako ng ano.
Saing ka, Soy.
Magluluto pa lang naman.
Kuya, paano na i-slice?
Sige lang.
Ane, ane?
Wait lang.
Or hati sa gitna?
Ate, ate muna sa gitna.
So, mag-fried rice lang tayo.
Ah, yun yun, ma'am. Siya, pasuyo.
Go.
Ingat ah. Tiga.
Okay ra, okay ra.
Mm. Ah, hindi ako, ako.
Yeah.
Kuha na ng itapon.
Na.
Ano mo na yung ganyan kawa?
Tapos,
Kamote?
Di
Kamote di ba?
gilid na.
pantay.
Di ba datang
Ane?
Tapos,
kamote? Medyo may madaming brown?
Iba, iba yung mukha, no?
Are?
Oo nga.
ah, dito pa.
Ba't may
Yung nangyari niya is
Yan.
violet? Parang paube.
Unsaon ni mo ne?
Nara.
I-fries?
Fried fries, tapos i-asukal. Gusto mo may asukal?
Oo, alam ko yung patatas. What I mean,
Or prito na lang?
Okay ra pod.
Ginaw ra ko.
di ba dapat...
Prituhin mo na lang. Excuse me.
twenty-four seven, you know I be.
Yung isa naman, matamis na kamote.
Kung kailangan mapagpatunay ang iyong sarili.
Stay strong, Just guys. Love you, love you, love you. Umiyak ako nung kita kitang umiyak.
Sige, ako na, ako na, ako na.
Kay Mark.
It's gonna be fine, bro. Sabi niya, magkikita.
Nasa likod mo.
Binsoy, nasa yung water?